Nakain ka na, Lindy?
Di pa po.
Ha? So, eto na nga mga HubbyBees, wala masyadong tao sa bahay ngayon. Kasi si Tia Julie at saka si Tiyo Gorio umuwi sa province kasi atin sila ng kasal. Tapos si Ate Rose tsaka si Lindy may ginagawa sa stockroom na uh, urgent. Si Hubby David naman nagpapagupit. So kami dalawa ni Chino, yung pamangkin ko lang na dito sa bahay. At dahil walang tao sa bahay, kailangan nating alagaan ang bahay natin. So, walang magdidilig ang init ngayon. Tuyo-tuyo na yung aming garden. So ako muna magdidilig ngayon habang naka-break ako. And si Tiyo Gorio pala, nag-decide na siya na umuwi na ng Quezon for good kasi nahihirapan na siyang mag-drive. And hirap na daw yung mata niya sa gabi. So nahihirapan na siyang mag-drive dito sa area namin tsaka sa Metro Manila. So sinuportahan na lang namin and I think okay rin yun kasi si Tiyo Gorio doon na lang siya sa bahay nila. Wala kasi nagbabantay ng bahay nila ni Tia Julie. Tapos ng mga hayupan nila, pinapa, pinapaasikaso lang nila sa iba. So ngayon, uh, maganda na rin na siya na mismo yung mag-alaga ng mga hayop nila, mga baboy, baka, ganyan mga kambing. So okay na yun. So I think oh, mas okay na si Tiyo Gorio dun sa, sa bukid namin. So kahit hindi na babalik si Tiyo Gorio, si Tia Julie naman babalik daw siya dito. Ayan. Maganda rin na babalik si Tia Julie kasi mas hiyang sa kanya ang garden namin. Kasi magaling mag-alaga ng mga halaman si Tia Julie. Kaya nga inaalagaan ko kasi baka mamaya pagdating niya, pagbalik niya dito, patay na yung mga halaman namin. Magagata tayo ng manok, Ate Rose. Na-miss ko ng magginataang manok.
Ano po?
Ha? Magluto tayo mamaya. Ano yung niluto mo, Ate Rose?
Corn beef po, magpapaluto Sir David.
Ah, okay. Corned beef. Tum na kayo, Lindy. Kumain kayo doon. Kumain kayo?
Kumain po kami, sir.
Opo, kumain na po kami, sir.
Okay, sige. Mabuti. So dahil wala na si Tiyo Gorio, ako naman ngayon ang maglilinis ng ating um, sasakyan. Kasi nahihirapan na akong mag-drive because na-notice ko, yan o, daming acid rain. As in. Ang hirap-hirap. Buti na lang meron kaming acid rain dito. Napantanggal ng acid rain. Ay, Lindy, kailangan pala natin itong ano, banlawan after. Kailangan ko yung hose siguro.
House po. Sige po.
Mag-car wash na lang ako, no? Tayo. Tulungan mo ako, no?
Sige po.
Kailangan. Ah, tingnan natin. Ito ba ginagamit? Yan, no? Kailangan matanggal natin. Banlawan na natin. Ah, wala naman siya, ano, Lindy.
Opo. Nawala po siya.
Hirap kasi mag-drive, guys, kapag may acid rain. So, tapos na kami mag uh, car wash ni Lindy. Tinulungan ako ni Lindy. Ngayon, pinaprepare ko naman yung aming dinner kay Ate Rose. Check natin. Ate Rose, ready na ba ating ingredients?
Ah, ah, bawang sibuyas, luya na lang po ang huli, sir.
Ayan, bawang, sibuyas, luya, tapos papaya.
Opo.
Yan. And manok. Magluto akong ginataang manok na may papaya. Nakain ka na, Lindy?
Di pa po.
Ha? Ay, oo, nagluto ako dati.
Yung may ginataan po.
Di ka nakatikim, ano?
Opo. Pero masarap yun.
Masarap.
Di ko pa po natikman.
Mm, sige, tikman mo mamaya. Di ka pa nakatikim na, no?
Sige. Di pa po.
Makatikim ka mamaya. Masarap. After mag, after magdilig, mag-car wash, magluluto naman tayo ngayon ng ginataang manok na may papaya. Lagyan na natin ng luya, sibuyas.
Lagyan na natin ang ating manok. At isasangkot siya natin. Lagyan natin ng patis and paminta. Siyempre, mekos-mekos lang natin ng very, very light. Lagyan na natin ng gata. Isang gata muna, mamaya uli yung isa. Lagyan na rin natin ng papaya kasi matagal yang ma-lumambot. Ayan. Ayan, lagyan pa natin ng isang gata. Worth sixty pesos na gata ang nagastos namin. Masarap pag maraming sabaw, di ba, Daw?
Opo. Ma malasa po.
Ah, malasa, di ba? Mas creamy. Lulutuin pa natin yung chicken at saka yung papaya. Lagyan din natin ng siling green. At eto, naluto na ang ating ginataang manok na may papaya. Yan, bango.
Bango.
Kakain tayo, Lindy. Mapaparami ang kanin mo.
Hello po.
Pati si Ate Rose. Ate Rose, gutom ka na?
Opo, sir.
Halika na, malapit tayo. Liligo lang ako, ha? Tapos kakain na tayo.
Opo.
Sige po.
Parang masarap magkamay. Magkakamay tayo ngayon. Fresh na, feeling fresh. Gagamit, ang kakainin ko ay shirataki rice. Kasi hindi ko makakain si Ate Rose ito. So ako, ito kakainin ko. Si Happy David, tulog. Kasi kumain na siya ng, ano kinain niya, Lindy? Corned beef, no?
Kanin din po, opo.
Kanin ba kinain niya? Oo, corned beef.
Kumain lang kanin.
Kanin po, tsaka
Tsaka egg.
Tsaka corned beef. Yan, masarap to. Tsaka ito, oh my God, yum. Yan ang ating ginataang manok na may papaya. Ay, magugas muna ako kamay. Patikman na natin ang aking ginataang manok. Mm. Mm. Sarap. Kaya kayo. Kaya na. Ah, hindi kaya na.
Sige po.
Sarap. Ah, Lindy, first time mo makatikim ng ginataang manok.
First time po. Mainit po.
Mainit nga. <laughs> May papaya. Nakain ka papaya? Hindi.
Makain po.
Kumakain ka? O yan, kumain ka. Tikman mo muna kung ano lasa. Si Ate Rose, o kasanay.
Opo.
Nakakamay din. Nakakamay si Ate Rose.
Opo, sir.
Sarap magkamay.
Nakakamay si Lindy.
Sarap po.
Nakakamay din ako.